Ayan mga ka-friendship, panoorin natin ang video ito. Grabe yung challenge niya mga ka-friendship.
Sa video na ito ay susubukan ko manatili ng 24 oras sa tuktok ng niyog na ito.
24 oras siya sa tuktok ng niyog.
Ito ang pinakadelikado at pinakamahirap na content na ginawa ko sa buong buhay ko.
So ngayon mga boss, nasa tuktok na ako ng niyog.
Ang niyog na ito ay may haba na 26 na talampakan.
Taas mga ka-friendship. Grabe.
So ano, makakaya kaya ni Boss Dario yung challenge?
<laughs> Hindi ko alam kasi <laughs> ano, hindi pa yung nakita yung ano, kamatuoran.
Ang lakas ng hangin dito! Boss! Lakas ng hangin!
Anong masasabi mo sa challenge ni Boss Dario?
Hindi ko alam, siguro nababaliw na yan.
So kailangan natin lagyan ng mga kumot dito sa gilid-gilid mga boss kasi ang ginaw. Lakas ng hangin.
Lakas ng loob niya.
Para kung manananggal dito mga boss.
Dadaan lang, boss. Boss! Uwi na kami! Kakain kami, gutom na! Ano, magantay kami dito, kailan mabuka, maumaga?
Kape muna tayo kasi sobrang ginaw. Pinadalhan tayo ng kape. Saka ini tubig. Pati yung heater, pinadala na rin.
Ay, binibigyan pala siya ng pagkain. Kanin.
So ayun mga boss, 7:54 na tayo. May tumatawag. Ayan, wala tayong signal dito mga boss. Oh. So ayun mga boss, 10:45 na tayo mga boss. 10:45 na ng gabi. Ayan. So mukhang inaantok ako. So kailangan kong mag ano nito ng lubid, baka makatulog ako.
So good morning mga boss. So ayun, umaga na. Bago tayo bababa, maliligo muna tayo. Let's go! <laughs> Ay, tubig tayo dito mga boss. Oh. Woo! Woo! So ayan, butas. So ito mga boss, bago tayo bumaba, susubukan natin maliligo dito sa taas. Woo! At saka, may shampoo tayo. Siyempre, may shampoo tayo. Paul Malib lang malakas. Tara, maligo dito sa taas. Woo! Woo! So ayun mga boss, babalik na tayo sa ating planeta. Ayan, tapon na natin itong mga gamit natin. Ah! So ngayon mga boss, bababa na tayo mga boss. Bye bye and thank you for watching. Woo! Bye bye.